Mga kaibigan, ito samahan niyo na naman po si Tita Emy. Ngayong umaga tayo po magagala ulit. Ayan. <clears throat> Andito po tayo muli sa isang park ng Tenerife. Ayan po, ang ganda. Super ganda po dito. Ayan. Ang ganda-ganda po. Oh. Ayan po. Super ganda. Meron pong naglilinis. Ayun yung truck na yon. Nililinis niya po yung ano, yung sahig ng o yung ni ating mga nilalakaran dito. Nililinis po nila. Ting umaga po, ginagawa po nila yan, yung maglinis. Ayan po, ang ganda. Super ganda po dito. Ayan. Ayan, ayan. Inaano po nila yung kalsada. Talagang inaanuhan po nila ng tubig. Ayan. Super ganda po rito. Ayan po. Ayan. Ayan po yung pababa. Papunta dun sa dagat. Yan pong lugar na yan ay papuntang dagat. Sa susunod na po tayo pupunta doon. Tapusin po muna natin to rito. Mag-ikot po tayo dito sa taas kung ano po ang makikita natin. Ayan. Ayan po. Uy, ang ganda. Ang ganda po dito, oh. Ang ganda po rito. Ayan, oh. Super ganda po. Green na green. Ayan. Ang ganda po, oh. Ayan, oh. Oh, ang ganda. Ayan, oh. Super ganda po rito. Lalo na yung grass nila na ano. Ang ganda, oh. Ayan po. Ang ganda. Ang ganda po rito. Ayan, oh. Super ganda po rito. Ayan. Part-part lang po yung pinapakita ko sa inyo. Yung umaga po, eh, bumababa po tayo para makita niyo po ang paligid ng Santa Cruz. Ang ganda nitong puno na to, oh. Bulaklak niya puti. Ayan, oh. Super ganda.
Super ganda po. Meron po sila nilagay na tent, mga tent. Siguro po yung maglalagay sila ng mga mini-mini store. Pero yan po ay ano lang, pansamantala. Eh, every 6 days, nilalagay lang po nila yan. Tapos inaalis din po nila. Oo. Pagka meron lang pong okasyon, naglalagay sila ng mini-mini store. Ganyan. Sa ngayon po ay sarado po yan dahil maaga pa. Ang ganda po rito, di po ba? Super, super ganda. Super ganda po talaga. Yan. Patay po yung fountain nila. Hindi po nakasindi. Ayan. Susunod po na araw, papasok po tayo dyan sa loob. Sa ngayon, dito lang po muna tayo sa bungad. Ayan. Para unti-unti nyo pong makikita yung ating mga inilalapag. Ayan. Kaya po sa aking mga manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Ayan po. Super ganda po dito. Ayan. Ganda oh. Ang ganda po doon oh, sa loob. Ang ganda po doon sa loob. Ayan. Hindi ko lang po muna kayo dadalhin doon. Sa isang araw naman o bukas po, doon naman po tayo sa isang park nitong itong ano, park na to. Sa isang park naman po tayo pupunta para matanaw niyo pong lahat ang ating mga pupuntahan. Ayan. Lakad po tayo dito. Ang ganda po rito ha. Super ganda po talaga.
Ang ganda po nito, nag-iisa lang siya, oh. Dalawa po pala ang fountain dito, oh. Meron pa dun sa isa. Doon at saka ito po. Dalawa po yung fountain. Ang amoy po ng kalsada, amoy Clorox. Amoy Clorox po. Hinugasan po nila kasi yung kalsada, hinuhugasan po nila. Kaya ang amoy po ng kalsada ay amoy Clorox. Para mawala po yung mga ihi ng aso, mga kung ano-ano pong dumi, lagi po nilang hinugasan itong kalsada. Super ganda po rito talaga. Talagang masisiyahan po kayo sa super ganda po rito. Ayan o. Ang ganda po doon sa tanawin doon. Ang ganda-ganda.
Ang ganda po. Super ganda. Super, super ganda po rito. Relo. Relo po ito, relo. Ayan o. Layo po natin ng konti. Ayan. Relo po. Na super ganda. Ayan, bueno po mga kaibigan ko. Dito ko po muna kayo tatapusin at bukas naman po iikot naman po tayo sa ibang parte nitong hardin na to para matanaw niyo po ang ganda nito. Maraming maraming pong salamat sa bawat subaybay ninyo, sa aking mga subscriber at sa aking manonood. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking po manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Maraming maraming pong salamat para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Bye-bye po, gumagalaw po yung relo. <laughs> Ayan, maraming pong salamat.